Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong na naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Saligi Julor. Shout out po siya dyan, kaibigan. So ang kanyang pong tanong ay, ano daw po ang gamot sa inahing baboy na 3 araw na po mula ng anak pero hindi pa po dumudumi? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pangagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventure. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung panganganak ng ating mga inahing baboy at saka yung pagdumi po nila pagkatapos manganak. Bago po manganak itong mga inahing baboy po mga kaibigan, atin pong binabawasan yung kanyang feeds mula 110 hanggang 114 days. Pag-abot po ng 114 days po mga kaibigan, yan po yung expected na pwede po manganak yung mga inahing baboy. Pero hindi pa sure yan, expected pa lang yan. Pero pagdating po sa araw na yan na 114 days, wag na wag na po siyang pakainin ng feeds. Mula 110 days, dahan-dahang bawasan, 111, 112, 113, dahan-dahang bawasan hanggang aabot ng 114 days na hindi po natin pinapakain. Yan po ay isa pong pamamaraan para makaanak po agad yung mga alagang inahing baboy. Kasi kapag busog po yung mga inahing baboy po mga kaibigan, hanggang sa araw po niyang kapanganakan, sila po ay matatagalan po sa panganganak. Kasi yung kanyang biik po ay parating busog. Hindi po gagalaw po yung kanyang biik para lalabas. Kaya atin pong pinafasting yung ating mga inahing baboy sa mga araw na yan, nang sa ganon, magugutom po yung kanyang biik at saka maka-inhibit po na paggalaw nito at saka lalabas po ito mga kaibigan. So yan po isang paraan para sila po ay makaanak po agad. Pagkatapos manganak po itong mga inahing baboy sa loob ng 109 to 119 days, normal na normal lang po na ilang araw po ay hindi po sila dumudumi. Umiihi lang po sila ng tubig. Kasi po, kakagaling po sa pag-fasting natin. So, wala pong laman yung kanyang tiyan. Bago rin po manganak yung mga inahing baboy, sila po yung nagbabawas ng dumi, nagbabawas po ng ihi. Kung pansinin niyo po, yung dumi na po ng ating mga inahing baboy kapag sila po yung malapit ng po manganak, ay singliit na po ng dumi ng kambing. So, ibig sabihin, empty na po yung kanyang stomach po mga kaibigan, o empty na po yung kanyang mga bituka. Kasi po, kanila po yung inilabas yung mga dumi nila para pag panganak ng mga biik po ay hindi po mahihirapan. Kasi kapag busog po itong mga inahing baboy, nahihirapan pong gumalaw yung mga biik, makalabas dun sa loob ng kanyang birth canal. Kasi marami pong pagkain dun po sa kanilang mga bituka. Kaya ang ginagawa po ng baboy natin, mayroon po silang instinct na binabawas po na lahat ng mga dumi. Kaya pong inilabas yung mga dumi bago po sila manganak po mga kaibigan, hanggang sa sobrang liit na po ng kanilang mga dumi. So ibig sabihin yan, empty na po yung kanilang mga bituka doon po sa mga dumi nila. Kaya mga ilang araw pagkatapos manganak, hindi pa po sila dumudumi.
Ang dapat nyo pong gawin dyan ay, unang-una, pakainin nyo po ng sapat na feeds, and then painumin po ng maraming tubig para mas matunaw po ng maayos yung kanyang mga feeds doon po sa loob ng kanyang tiyan, nang sa ganun siya po ay makadumi po, mga kaibigan. Huwag na huwag po kayo mag-alala kasi po normal na normal lang po yan sa mga inahing baboy natin na pagkatapos manganak ay hindi po sila dumi-dumi po, mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!